After thirty-five minutes, guys. Hi guys! Welcome back again sa aking YouTube channel. Charot. So guys, nakagla naka-gloves tuloy. Naka-mask pala tayo ngayon kasi meron akong runny nose and uh, lagi ako nag-a-atching kaya kailangan kong mag-mask. So this, so this video guys is gagawa tayo ng banana cake or banana bread dahil meron akong overripe talaga dito na banana. May tatlo akong banana. Napatira talaga ako kasi nga gusto ko gumawa ng banana bread today. And meron tayo dito guys is uh, two cups na flour. Okay, and one tablespoon na baking powder. one fourth teaspoon na baking soda. Okay. Ay, konti lang yun ah. one fourth teaspoon na baking soda at syempre yung ating salt. Huwag natin kalimutan. one fourth teaspoon na salt. Tapos, siyempre, salain na natin to kasi nga maraming buo-buo yung ating flour. And, uh, yung ano ng sako ba, na, na ano pa siya, na sasama siya sa ano ng flour to. Ayan. Okay, set aside natin to yung ating, uh, ang iba kasi naglalagay pa ng um, cinnamon powder, pero wala akong cinnamon powder guys. Kaya dyan lang muna siya. Ay, mayroon tayo ditong asukal. Chocolate chips yung ilalagay natin. Wala akong si, wala rin akong almond slice. And ang ating oil, one, one third cup, and ating vanilla, siyempre. Siyempre ang ating saging, ang at-, atin na siyang durugin. Katulad ng pagdurog mo sa kanya. Charot. <laughs> Durugin lang natin ito ng maigi or kahit may buo-buo na siya. Kasi madudurog din naman siya to pag uh, inano natin sa mixer mamaya. Ipinasok natin sa mixer. Madudurog din naman siya. Walang matigas na saging sa aking mixer guys. Char. Yan na, ano, durugin ko na siya. Mm-hmm, mm-hmm. Winiwish ko lang talaga ngayon ay walang ma-utos si nanay. Kahapon nakalimutan ni nanay na mag, uh, sabi sa akin na uh, magpapagawa daw siya ng cake and fatire for Mama Amna. Nakalimutan niya. So safe ako! Char. Kunti lang yung ginawa ko kahapon. Pero si Ate Aida, nagdala pa sila doon kina Mama mo. Ano? Oy! Yung itlog natin guys, nakalimutan ko. Wait lang, kunin ko. So ito na yung ating itlog. Tatlong itlog yung ating uh, Gagamitin. Large po yung itlog natin guys. Kaya tatlo lang. Large. And yellow yellow. Minsan ba guys ang itlog sira. So, kailangan ko siyang hawakan dito pala kasi nga oh, wala siyang holder dito, natanggal na. Sumuko na po yung aking ano, ang aking blender. Oh, electric mixer. So, ayan, i-mix lang natin yan siya. So guys, tapos ko nang mix yung ating banana mixture and nakalagay na rin ako dito ng baking sheet sa ating baking pan.
Ano luto mo? Banana cake. Okay. Hi guys.
Wow!
Alam, meron siyang hi guys, hi guys.
May, may idol na si Jeneline. May idol. Meron ka ng pants, Jeneline. Pants. Pants. So, titingnan natin guys kung masarap ba rin. Hehehe. Mayroon na siyang banana chips. Ah, banana chips. Chocolate chips pala. So, naka-preheat na pala guys yung oven natin. Inopen ko na yan kanina pa. Lagyan natin dito sa taas. So, ayan na. I-bake lang natin siya ng thirty-five minutes or thirty to forty-five minutes guys sa three hundred fifty Fahrenheit. So, ito na yung ating cake. Ipasok na natin yan siya sa loob ng oven. So, ayan. After thirty-five minutes or forty minutes, tingnan natin siya guys. After thirty-five minutes guys, ayan na po yung nangyari sa ating banana cake. Banana bread, banana cake. Ano ba tawag dyan? Basta yun na yun.